Kinatawan ng uh, Barangay Bunol, tinanghal na Mutya Chacha ng Guimba twenty twenty-four. Tinanghal bilang twenty twenty-four Mutya Chacha ng Guimba ang uh, kinatawan ng Barangay Bunol na si Emmanuel Orly Pitpit sa katatapos na Miss Gay Pageant nitong Sabado, Marso two sa Guimba Town Plaza. Nag-uwi ito ng ten thousand pesos cash uh, bilang papremyo at uh, ganun din ng sash at iba't ibang mga sponsorships. Ang twenty-five-year-old entrepreneur na si Emmanuel ay six years na nagtatrabaho bilang assist. Apat na taon dito ay uh, sa Touch of Trisha and Rene Tabing bilang makeup artist at kasakasama sa gown rental nito. Sa pagiging assist, naipan, uh, naipundar ni Emmanuel ang kanyang catering business na Orly's Creation. At uh, sa kanyang uh, pagkakawagi, isusulong niya ang uh, adbokasiya sa larangan ng edukasyon. Nagwagi naman ang uh, mga sumusunod na finalist bilang uh, Mucha Chacha uh, Queens. Uh, si Jake Aguila bilang uh, Mucha Chacha Rainbow Queen, si Kirara Nasser bilang Tourism Queen, si Gianna de Guzman Liwanag bilang Goodwill Queen, si Jana Nicole Madriaga bilang Charity Queen, at uh, Most Promising Mucha Chacha sina Ella Cabatbat, Jabez Rubang at Iana Arellano. Ang Miss Gay ang ikapitong main event ng kapistahan ng bayan ng Guimba, uh, Nueva Ecija. Uh, ang one hundred fifty-ninth founding anniversary at uh, twenty-third Ragragsak ti Guimba Festival ngayong taon. Pinangunahan ito ng event chairman na si Barangay Santa Veronica Councilor Larkin Marie. I'm, I'm sorry, Santa Veronica ba? Santo Cristo pala.
Santo Cristo.
Sorry. Uh, Barangay Santo Cristo Councilor Larkin Marie de Guzman at uh, siya rin kasalukuyang uh, tagapangulo ng Guimba Gay Association Incor- or Incorporated. Noong nakaraang taon, ang itinampok sa naturang Miss Gay uh, pageant ay ang kanilang mga handler o ang uh, kanilang mga mama sa uh, pagiging uh, uh, assist.
Ngayon naman yung muchacha nila.
Oo, ngayon naman yung mga assist. Yung parang yung una, before that, yung mga talagang mga beauty queens.
Oo.
Last year, sinimulan nila yung ano, uh, kaya ang nagwagi last year, ang title niya ay Mutya Nay.
Mm.
Yung mga mama at yung mga boss, parang yung mga pinag uh, uh, assistant ng mga, oo, mga mama.
Muchanay, oo. Ay, mga mama nila. Mm.
Hindi naman, uh, hindi actually boss ba ang tawag sa ganun? Hindi, ano, mama, oo, mama, yung kanilang mga mother.
Mama. Oo, mama.
At ngayon, yung sila naman ang ah, nasa limelight.
Mga mo- Oo.
Oo, yung mga assist.
Naghihintay ako ng tanong tungkol sa Chacha eh.
Mm-mm. Ah, oo nga.
Para relate eh, muchacha.
<laughs> Pero magaganda din yung mga tanong. Alam mo ba yung mga judges nila? Lawyers. <laughs> Ah, meron yung oo, negosyante.
Negosyante. Mga negosyante dito sa Guimba.
Oo, mga ano, ta- ma- mga ano din talagang ah, hindi mo hindi walang itulak kabigin kumbaga.
Oo.
At ah, itong si eh,
Bantog, ay taga saan nanalo? Bunol?
Bunol, oo.
Oo, hindi Bantog ah.
Hindi. <laughs>
<laughs>
Oh, hindi na tayo magkakamali. Inalam na natin yan ng ano, promise. Ang tinanong ko siya kasi na-interview ko siya nung after ng pageant, sabi ko, sabi, sabi tinanong ko siya ano ba ang ah, bilang syempre may title siya, title holder. Ah, isa daw sa mga isusulong niya nga ay yung ah, yung advocacy niya sa education ah, para sa kanilang mga members ng L G B T Q.
Oo.
Oo, plus. Kaya oo, tinanong yon.
Suportahan din nila yung SOGIE Bill. Oo nga eh, alang nakasagot ng maayos.
Oo, tinanong yon. Ah, in a way, nasagot naman niya kasi sabi niya, sasagot sasagutin niya hindi bilang contestant.
<laughs> Ano ay?
Although hindi siya ah, <laughs> but isa bilang isang miyembro ng L G B T Q. Sa kanya kasi siguro alam mo positive thinker yung ay ano, nakalimutan ko kung anong number yun eh. Sabi niya kasi na nasa ano yun, top eight.
Kasama sa top, top eight ba? Top seven?
Nasa ano yun, nasa perspective mo yun. Kung, ah, although syempre danas talaga nila yung discrimination.
Discrimination, oo.
Nasa perspective mo yon bilang isang membro ng ah, ng group nila, ano, na hindi siya nagdi-discriminate kahit hin- babae, lalaki, or member ng L G B T Q. Tapos kung ano yung uh, kumbaga yung sa kanya pagka kung ano yung pakikitungo niya doon sa ah, kung ano yung pakikitungo niya doon sa ibang tao, ah, regardless kung anong gender man yan. Ah, hindi niya tinitingnan yung discrimination. Kumbaga equal para sa kanya lahat, ganun.
Oh, syempre, yeah.
Siguro, ah, positive yung sagot niya in a way na ano.
Oh, syempre, oh, ang hinahanap nila, respect, ah, sa kanila bilang ah, ah, L G B T Q.
Pero oo.
Actually, nire-recognize naman na sila eh.
Yes, kaya nga eh. Yung mga questions
So, yung issue ng discrimination ay uh, tila hindi na nagiging issue sa mga nasa L G B T Q plus.
mm. Mm.
Ah, dahil nga dun sa mga talent, yung talented sila at saka Kailangan lang din nila pakita na sila ay productive.
Pero maganda rin kasi talaga na merong batas. Mm, mm.
So, hindi yung mga nagbakla at uh, nagrumarampa lang sa gabi o nagiging, uh, uh, ano tawag doon?
Mm. May Mm. Yes, oo. Moon, may nagmo-moonlight, nagiging girl, ganon.
Oo, yung
Wala na kasi yun eh. Tapos na yung, tapos na yung, anong, oo.
mamulat, oo, sana tuloy-tuloy yung pagka, pagkamulat nila.
Sana, oo, mas umunlad yung, oo, yung pagka, pag, yung acceptance.
Oo. Tapos ano naman ang magiging, uh, dito kung meron silang association, uh, ano naman yung isang maipap, o yung meron at tsaka, tsaka naman meron silang nagiging contribution eh.
Yung contribution nila, oo. Meron. Actually, la, meron silang regular feeding.
Yung uh, maisusulong din nilang ano, ng mga uh, bills, di ba?
Isa yan sa mga, ano nila. Mm-mm, mm-mm.
Na kumikilala sa lahat ng ano ng uh, gender.
Yes. Mm-mm.
Oo, yung totoo naman 'yon, dalawa lang naman ang gender, isang lalaki, isang babae.
Yung participation nila. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya lang meron sila yung isa mga natatangi, special ano, natatanging uh, uh, natatanging grupo, no?
Mm-mm. Mm-mm. Kasarian. Mm.
Natatanging grupo na mayroong preference na kasarian, no?
Mm-mm.
Gusto nilang maging babae, gusto nilang maging uh, lalaki, di ba?
Mm-mm.
O, yung preference na yon.
Mm-mm.
So, dapat hindi talaga sila dinidiscriminate.
Yes, correct. At the same time, ano din, ah, yung,
Mm. Pero sana hindi lang din sa mga pagandahan sila maging active.
oo. Yes, yun nga yung participation nila pagdating sa society, which I think nafu-fulfill naman nila.
Oo.
In fact, isa sa mga, oo.
Oo. Malaking influence sa kanila si ano eh, si Vice Ganda eh.
Mm-mm.
Yung paglakas ng grupo ng uh, L G B T Q, no?
Mm-mm.
Na may mga influencer din na yung ipinakikita ay uh, yung paano maging productive, paano sila igalang, no, irespeto bilang tao.
Mm-mm. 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 Hindi lang yung, yung, kasi yung acceptance andyan na eh, no?
Oo.
Oo.
Kumbaga sa pamilya, hindi na siya itatago at hindi na eh, ikakamuhi ng magulang ba ng uh, pamilya.
Kumbaga, mm-mm. Mm-mm.
So sila mismo din ang dapat mag-protect, oo, mag-protect sa sarili nila na wag nilang kaladkarin yung sarili nila sa hindi magandang gawa, gawain.
Nag-evolve, oo, oo. Mm-mm. Yes.
'Di ba?
Mm-mm.
Hindi natin maiaalis na may mga ganyan na kay, pumapapel na bugaw, 'di ba?
Mm-mm.
Ganon, uh, taga tulak.
Sila mismo yung, ah, rason kung bakit napapariwara yung mga kapwa nila, ah, ka-L G B T Q, oo.
Oo. Yung ganyang ano nila. Oo, napapariwara. Oo. So dapat yung mas productive na mga activity at event.
Mm-mm. Hikayatin nila din yung iba nilang mga members na maging, oo, na mag,
Oo. Saka, ayun, kanya lang, pag na-inlove ang mga iyan, ayun, doon na,
mm-mm.
Oh, in a, eh, sa pananaw kasi nila, ano eh, parang very, and I don't know, rare ba masasabi yung ganun?
Nasisira ang, ah, kanilang vulnerable.
Oo.
Oo, vulnerable pa rin sila.
Um, oo.
Oo, vulnerable.
Kumbaga, ito yung pagkakataon nila, bibigay na nila talaga lahat.
Mm.
Regardless kung nasasaktan ba sila or talagang inaapi na sila. Pero yun, magtutulungan dapat.
Pero dapat, oo, saka laban lang, gano'n.
Pero dapat hindi, 'di ba? Oo. At saka ano, ang I think itong mga ganitong klase na mga isinusulong sa Senate, sa sa Congress, na mga bills.
Ay nabinbin na nga, nabinbin na nga ng todo eh.
Kaya nga, dati ang ingay-ingay ano. Ngayon, ala, ala nang, na, nasa committee na naman siguro.
Ah, kung susuporta, kung susuporta siguro yung buong community ng, ah, L G B T kahit saan, no, eh muling iingay yon at maipupush yun.
Nakastop. Mm-mm. Mm-mm. Maipupush, oo. Mm-mm.
Kasi yun yung isang batas na magpoprotekta sa kanila at sila mismo dapat alam nila yon.
Yes. Mm-mm. Yes, tama. Yun nga eh, kailangan maging aware sila sa mga ganyan, i-educate nila yung mga hindi ano, hindi pa nakakaalam.
Oo. So, para, oo, para, oo. Kasi, maganda yung tanong ngayon, pero hindi, hindi ano eh, hindi nasagot ng maayos.
Mm-mm, mm-mm.
Oo. Na parang, parang walang ano, parang walang alam dun sa batas.
Yun namang finalist question.
Ganon.
Hindi niya, oo, hiniyaw ko pa nga na batas.
Oo, ganon.
<laughs> Narinig mo ba yon?
Kaya na,
Ako yung <laughs> humiyaw na batas siya na isinusulong.
ah, ka- kaya nagpaulit-ulit siya ng ano eh, nung tanong, yung kung ano yon, eh, tinagalog na, tapos ah, humingi pa uli ng ah, pagpapaliwanag.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh samantalang kung merong usapin sa sa kanila, yun yun.
Yan. Mm-mm.
At kung merong ah, batas na ah, magpoprotekta sa kanila, yun yun na hanggang ngayon ay nasa, pero nasa level naman na ng committee.
Magpoprotekta. Mm-mm. Mm-mm.
O kailangan,
Nasa ano na ba? By camera? Right?
ah, sa committee ng Senate, gano'n. Ah, may counterpart din sa sa Congress, wala pang bicameral.
O, oo. O, hindi pa. Mukhang hindi pa nga kasi nasa ano, nakabinbin nga eh.
Oo. Kanya-kanyang, nasa kanya-kanyang komite.
Sa komite, oo.
Oo.
Doon naman kasi talaga nagtatagal eh. Unless talagang merong nagpo-push.
Mm.
Or merong, ano ba? Si Senator Risa ang ano niyan, di ba? Ang isa sa mga, oo, nagsusulong.
Si, oo, sa Senate, at tapos si Roman naman, saka may mga sumusuporta rin naman sa kanila.
Ah, yes. Oo. Oo.
Oo.
Ayun. Dapat ano, dapat sa mga sa mga grupo or sa mga organizations, mag ano din, uh, maging politically aware din.
Oo, mag-study rin sila, no?
Oo, magkaroon din ng mga discussions pagdating sa mga ganyan. Um, para ano, para merong knowledge pagdating, hindi lang para sa contest ah.
Mm.
Para ano din, kumbaga alam mo din kung papaano mo yan susuportahan at ano, bilang isang kahit hindi ka bilang isa kahit bilang isang individual lang.
Mm.
Okay, ayan, alas, ano na, alas na naman eh. Lao.
Alas. Alas, <laughs> alas trese.
Alauna, kwarenta y dos na po tayo ng uh, hapon. Yan.
Alas trese kwarenta.
Alas trese na po tayo.
<laughs>
Oh, alauna may, alauna, alauna yan. kwarenta y dos. Uh, hatid sa atin ang H M Mina Funeral Services Day and Night.